Si Jana ay isang babae na nakatira sa United States. Siya ay maganda at mayaman. May sariling negosyo ang kanyang pamilya, kaya naman hindi problema sa kanila ang pera. Mula pagkabata ay lumaki na siya sa luho, kaya naman hanggang sa pagdadalaga niya ay nakasanayan na niya na kung ano ang kanyang gusto ay kanyang nakukuha. Lumaki siyang naging masama ang ugali. Nandidiri siya sa mga pulubi na nagkalat sa lansangan. Madalas niya ring pahirapan ang mga katulong nila sa bahay. Isang umaga ay nagpunta siya sa isang bagong bukas na restaurant. Bagamat bago, ay marami na ring customer ang naroroon. Naupo siya sa isang mesa doon, tsaka tinawag ang isang waiter. Lumapit sa kanya ang isang waiter at kinuha ang kanyang order. Nakangiwi si Jana nang sabihin niya sa waiter ang kanyang order at sinabihan pa niya ito na bilisan ang kilos. Ilang minuto pa lang ang nakakalipas ay naiinip na kaagad siya sa tagal ng serve. Kaya tinawag niya ulit ang waiter at sinigaw-sigawan ito. Napakabagal mo naman. Nasaan na ang order ko? Galit na sabi niya sa waiter. Ma'am, pasensya na po. May mga nauna po kasing umorder sa inyo, kaya sila po ang inuuna kong bigyan. Sagot ng waiter na lalo pa niyang ikinainis. Ipinatawag niya ang manager ng restaurant at sinabi dito na mabagal magsilbi ang waiter. Nagsinungaling din siya na sinasagot-sagot siya nito. Humingi ng pasensya sa kanya ang manager at sinabi dito na working student ang nasabing waiter, kaya marahil ay pagod na ito, kaya mabagal ang pagkilos nito. Napataas naman ang kilay niya sa sinabi nito. No wonder, pangmahirap lang kasi ang edukasyon, kaya madami kayo na nagpapakahirap magtrabaho para lamang makapagtapos ng pag-aaral. Hindi na ako order at yung in-order ko, ikaw na lang ang magbayad dahil ayoko na nun. Sambit niya sa waiter tsaka pasinghal na umalis ng restaurant. Nagkakahalaga ng five dollars ang in-order niya. Para sa kanya ay barya lamang iyon, pero para sa waiter ay napakalaking halaga noon. Habang tumatagal ay lalong sumasama ang ugali ni Jana. Ang mga kamag-anak niya na nanghihiram ng pera sa kanya ay sinusungitan niya at pinapalayas niya sa kanilang bahay.
Ilang taon ang lumipas ay nagpakasal at namuhay ng marangya si Jana. Araw-araw ay nakahiligan na niya ang pagsashopping ng mga branded bags, makeup at kung ano-ano pang luho ang madalas niyang bilhin. Akala niya ay wala nang katapusan ang pagwawaldas niya ng pera. Ngunit nagbago ang lahat ng yun nang isang araw ay maaksidente ang kanyang magulang at naging dahilan yon ng pagkakoma ng dalawang matanda. Maraming pera na rin ang nailabas nila para ipambayad sa ospital. Doon rin niya nalaman na kakaunti na pala ang shares ng mga ito sa kumpanya dahil naibenta na ng mga ito ang iba. Marahil ay nagipit ang mga ito sa pera nitong mga nagdaang taon at hindi nila iyon sinasabi sa kanya. Dalawang taon ding nasa ospital ang mga magulang niya hanggang sa bawian ng buhay ang mga ito. Naibenta niya ang lahat ng shares ng magulang niya sa kumpanya para ipambayad sa ospital. Ang kanilang bahay ay naisangla niya na rin. Wala ni isa sa mga mayamang kaibigan niya ang tumulong sa kanya. Unti-unti ay naranasan na niya ang mabuhay ng mahirap. Ang mga mamahaling gamit niya ay naibenta niya na rin hanggang sa walang matira. Nang mailibing ang kanyang mga magulang, ay isang problema na naman ang dumating sa kanya. Nambabae ang kanyang asawa at iniwan sila nito dala ang pera na pinagbentahan niya ng kahuli-hulihang alahas niya. Ang tanging naiwan lang sa kanya ay ang pitong taong gulang na anak niya na lalaki. Doon niya ibinuhos ang buong oras niya at pagmamahal. Dahil walang sapat na edukasyon, ay nahirapan siyang maghanap ng mapapasukang trabaho. Hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral dahil inakala niya na hindi siya makakaranas ng hirap. Dito niya pinagsisisihan na hindi niya tinapos ang kanyang pag-aaral. Hindi pa man siya nakakaahon ay isang problema na naman ang dumating sa kanya. Isang umaga, habang naghahanap ng mapapasukang trabaho, ay nalaman niya na isinugod sa ospital ang kanyang nag-iisang anak at kinakailangang maoperahan kaagad sa lalong madaling panahon. Naiiyak siya habang nakaupo sa upuan sa ospital. Hindi niya malaman kung saan siya hahanap ng pera. Halos lahat ng kamag-anak niya ay tinawagan na niya, ngunit wala ni isa sa kanila ang gusto siyang pahiramin. Ipinapaalala ng mga ito kung gaano kasama ang ugali niya noon at ang lahat ng nangyayari sa kanya ay isang karma. Kinabukasan ay muli siyang bumalik ng ospital. Isang nurse ang nakangiti na lumapit sa kanya at sinabing successful ang operasyon at ligtas na ang kanyang anak.
Nang iabot sa kanya ang bill, ay laking pagtataka ni Jana dahil five dollars lang ang nakalagay doon. Tatayo pa sana siya para puntahan ang nurse na nag-abot sa kanya ng bill nang biglang pumasok ang isang doktor. Ito ang doktor na nag-opera sa kanyang anak. Sinabi niya dito ang tungkol sa bill na marahil ay nagkamali lamang ito dahil imposible na five dollars lamang ang babayaran niya. Libre na po ang ginawa kong pag-oopera sa inyong anak. Pero may utang kang five dollars sa akin, sampung taon na ang nakakaraan dahil sa pag-order mo nang hindi mo binayaran. Nagulat si Jana sa sinabi ng doktor at napatingin siya sa kanyang anak at naalala niya ang nangyari sampung taon na ang nakakaraan sa isang restaurant kung saan minaliit niya ang isang waiter. Kumuha siya ng five dollars sa wallet at iniabot dito. Marahil natama ka sa sinabi mo noon na ang edukasyon ay para lamang sa mahihirap, pero mangmang ang tawag sa isang tao na sasamba sa pera at nakasandal lang sa kayamanan. Napahiya at napayuko na lamang si Jana dahil hindi niya inaasahan na ang waiter na minaliit niya noon ay siya pa palang tutulong sa kanila sa oras ng kagipitan.